Harvest po tayo ng ampalaya. Ayan na. Ay. Mm, ayan po. Ano po. Mm. You are my sunshine, my only sunshine. Oh. Ito na po yung nakuha ko. Oh. Mm, ayan po. Ibigay ko sa kapitbahay. Mm-hmm. Pati dahon. Mm-hmm. Oo. Mm-hmm. Mm. Yan na po yung aking na-harvest. Oh. Dami na po ito. Marami na ito. Mm-hmm. Ayan po. Marami pang bunga ang ampalaya. Ano po yan, oh, dear. Ay, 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 ay. Mm. Yan po. I-deliver, i-deliver ko na po ito. Mm. Mm, ayan po. Mm.
Po. Mag-deliver po ako. Mag-deliver ako. Yan po. Maglakad po ako. Sa kapitbahay namin. Yan po. Mag-deliver po ako. Malakad-lakad. Yan po. Ito po ako doon sa corner. Corner. Deliver ko po itong ampalaya. At dahon ng ampalaya. <laughs> Thank you po sa inyong panonood. Ano po, lalakad po ako. Yan po, one block o two block from my house. Hmm. Ba. Yan po. Lakad-lakad lang ako. Mm. <laughs> Ay, kainit. Mainit na mainit. Ito. May saging po siya dyan. At persimmon. La la la. <laughs> Lo, lo, lo. Yan po. Yan po ako dyan. Ay, tingnan po ninyo ang baba ng kanyang persimmon, oh. Ayan na, uy. Ako'y. Ay, grabe. Doon na, oh. Ang mga persimmon. Ayan, ang daming bunga. Ang daming bunga ng persimmon niya. Agoy. Yan po ang baba, oh. Ang baba. Yan po ang saging. Ay, maghinog-hinog ng kanyang persimmon. Yan pala, oh. Mm. Maganak-nak ako. Ay, ay. May package dito.
Agoy. Sino?
Si, yung kapatid niya, si Mira. Si, yung pamilya nagbakasyon.
Oh. Ayun oh, ang gaganda ng kuwan oh.
<laughs> Ay, wala, ang dami nang nahulog.
Persimmon.
Siguro nginangalngal ng mga ano.
Ang cute, tingnan mo.
Buti ka nakapagtanim.
Oo, nakakuwan.
Bakit ang puti-puti mo, Sil? Sa,
Lagi ako nakalo, nakalong sleeve.
sa'yo pala nagmana si ano, si Lita, maputi.
Hindi, doon sa mm, tatay niya.
Ay, oo nga pala, ta- maputi din yun.
Ang puti. Di ba last time yung bumunga ang, ang kuwan?
Last year, pero inubos.
Hindi, yung saging.
Oo, last year. Pero baka bumunga. Eh, pero mala, lalamig na eh.
Hindi, maglalamig na eh. Maglalamig na.
Oo, taglamig. Dum, dumami na siya eh.
Pero tingnan mo ito oh, Manang. Tingnan mo, Manang, nandito sa kwan na oh.
Ano yan?
Nasa lupa na ang kwan oh, persimmon.
Kaya, <laughs> nandyan lang.
Nakakatuwa naman. Uy, tingnan mo.
Kasi ito, yung persimmon mo hindi nagbunga din.
Nagbunga.
Oh. Sana hindi ubusin ng squirrel.
Eh.
Sabi nila ni, tirahan mo ako kung may matirang <laughs> squirrel.
Ay, ang hitik ng bunga, uy. Uy, kahitik ng bunga.
Ano, tara na, pa sa, uwi tayo sa Pilipinas.
Mauna ka naman. <laughs>
<laughs> Ayaw umuwi.
Ayokong umuwi. Nandiyan pa si Golden Hair.
Ay, oo, baka hindi na tayo papasukin.
Aha. Yan na po, nag-deliver na ako ng kuwan ng kanyang ampalaya.
Saan ka nagpa-package?
Ampala.
Nag, ah, ano pa si Mang Ador ngayon? Di